Matapos maaprobahan kahapon ng 1.8 billion pesos na annual budget para sa taong 2026 sa Kidapawan, inaprobahan din ng Sangguniang Panlungsod sa kanilang 18th regular session ang resolusyong magpapadala ng liham kay Mayor Paulo Evangelista upang iprioridad ang dagdag na pondo para sa anti-venom supply, sektor ng agrikultura at pondo para sa PNP. Sa nasabing sesyon, ipinaabot ni Councilor Piñol ang pangangailangang mapondohan ang mga programang may direktang epekto sa kaligtasan ng publiko, kabilang ang pagkakaroon ng sapat na supply sa anti-venom, kasama rin sa pinagtibay na hakbang ang kahilingan sa national government na mabigyan ng pondo ang pagpapagawa ng Kidapawan District Jail na hanggang ngayon ay hindi pa natatapos.
Very dangerous, Mr. Chairman. High risk nga sitwasyon, simba ko lang kung adunay jailbreak.
Ayon kay Councilor Pipoy Dizon, dati nang may nakalaang budget para rito, ngunit na-veto umano sa Office of the President.
Wala nagkulang even ang SB sa atoang paningkamot. We even enacted an ordinance requesting the offices of the national government, the BJMP, even the offices of the Senator Ronald Bato de la Rosa. It was approved already 2023, but it was vetoed by the administration.
Paliwanag pa ni Councilor Judge Palmones na may nauna ng aksyon ng lokal na pamahalaan para sa City Jail Project at natugunan nila ang counterpart katulad na lamang ng paglalaan ng lupa, subalit hindi pa rin sapat upang maitayo ang gusali.
Ang kulang na lang is additional funding. Atong i-revive tong atong request for funding para ma-transfer na nato ang atoang BJMP District Jail.
Kaugnay nito, sa pamamagitan ng kanilang resolusyon, tiniyak na maipapaabot kay Mayor Evangelista ang mga rekomendasyon kung saan isasama sa supplemental budget sa unang bahagi ng 2026. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.